Click lang natin yung video na gusto nating palitan ng thumbnail. Pagka-click natin edit post, tapos babato tayo dito sa custom image. Click natin yan para hanapin natin yung ilalagay nating thumbnail. Simple lang ang ating gagawin. Punta tayo sa Google Chrome. Pakabato natin dito sa search engine, itatype lang natin yung business dot facebook dot com. Ayan. Pagkatapos nyan, babato tayo dito sa ating homepage dito sa uh, business suite na to. Ngayon, pag hindi pa kayo naka-login dyan, mag-login muna kayo ng inyong Facebook or ng inyong Facebook page. Pagka uh, nakapag-login na po kayo, ay nasa homepage na kayo, bumaba, baba lang po kayo sa bandang gilid, meron dyan nakalagay content. I-click lang natin yung content at babato na tayo sa mga upload videos natin. Gagaya niyan, makikita nyo dyan. Ang pwede lang natin pong palitan na thumbnail ay yung ating mga post. Makikita rin natin yung ating mga analytic dyan. Uh, pwede rin tayong maglagay ng tags. Ayan, makikita natin yan yung mga analytic natin dyan. Comment section, nandiyan dyan. Customize, customize, no, makikita natin dyan. Ngayon, click natin yung video na gusto natin palitan ng thumbnail, kagaya niyan. Pag na-click mo, maglo-loading yan. Edit post. Tapos, ayan, babato tayo dito sa custom image. Ngayon, hanapin natin yung thumbnail na ginawa natin na pwede nating ipalit. Kagaya niyan. Ayan. Ngayon, uh, huwag natin kalimutan i-save. Pag na-save natin, ayun, tapos na po yon.
Follow for more video.
Thank you.